Welcome to my channel. Please hit like and subscribe.
Ang ating pong crime story na tampok ngayon ay tungkol sa isang kaawang-awang sinapit ng batang lalaki mula sa kamay ng taong inaakala niyang poprotekta sa kanya. Grandma, grandmother, mamita, lola, at kung ano-ano pang katawagan para sa ina ng ating ama o ina. Ang lola ay kadalasang inilalarawan na mabait, pasensyosa, at mapagmahal na tao. Madalas sila ang nang-i-sport sa kanilang mga apo. Sila ang madalas magkwento sa kanilang mga apo tungkol sa mga fairy tales, kababalaghan, o magagandang kwento na kapupulutan ng aral. Ang mga lola din ang madalas may nakahandang kasagutan sa halos lahat ng katanungan ng kanilang mga apo. Ang mga lola ay madalas na gumaganap ng isang mahalagang papel sa buhay ng pamilya, sumusuporta at nag-aalaga. Sinasabi ko ito dahil ako na yata ang may pinakamabait na lola sa buong mundo. Ngunit alam naman nating hindi pare-pareho ang kapalaran ng mga tao, katulad na rin ng hindi pagkakapareho ng pag-uugali ng bawat isa sa atin. Kaya paano kung ang iyong lola ay hindi tipikal na lola, na mabait at mapagmahal, isang taong gaya ng lola ng isang batang lalaki na tila isang nilalang na iniluwa ng impyerno? Gugustuhin niyo pa bang makasama siya o kahit makita man lang? Atin po tunghayan ang kwento ng kaawa-awang sinapit ng batang lalaki mula sa kamay ng sarili niyang lola at ng pamilya nito. Ito ay tungkol kay James Alex Hurley o simpleng Alex sa mga taong nakakakilala at nagmamahal sa kanya. Siya ay twelve years old lamang nang mangyari ang krimen. Ang ina ni Alex na si Alicia Davis at ang kanyang amang si Tommy Tate ay nagkakilala sa Cleveland, Texas. Sila ay malapit na magkaibigan, pero they were not in a relationship. May kanya-kanya ding anak sina Tommy at Alicia bago pa man isilang si Alex. Batang-bata pa lamang si Alex nang ipasya ng kanyang amang si Tommy na lumipat sa Montana, malapit sa pamilya nito. Lagi namang nag-uusap ang mag-ama at kapag may pagkakataon ay bumibisita kay Alex sa Texas si Tommy. Nagpakasal si Alicia noong bata pa si Alex at naging abusive kay Alicia ang napangasawa nito. Pero hindi naman ito sinasaktan ng dalawang anak ni Alicia. Noong nakikipaghiwalay na si Alicia sa lalaki, ay nagkaroon sila ng pag-aaway na nauwi sa pisikalan na humantong sa pagkakaaresto ng mga pulis sa mag-asawa. Si Alex at ang nakatatanda niyang kapatid ay dinala sa ama ni Alicia.
Nakipagdiborsyo si Alicia sa asawa at muli niyang nakuha ang kustodiya ng kanyang dalawang anak. Noong twenty fourteen ay nasangkot sa malagim na A T V accident si Tommy at naparalisa ang katawan nito mula sa bewang pababa. Dahil sa komplikasyon ay kinakailangang putulin ang dalawang paa ni Tommy. August twenty seventeen nang pumayag si Alicia na tumira si Alex sa poder ni Tommy para doon mag-aral upang lubos nitong makilala ang ama. Sampung taon lamang noon si Alex. Pagkatapos ng ilang surgeries na humantong sa impeksyon, noong ados ng Enero twenty eighteen ay bumigay ang puso ni Tommy. Namatay si Tommy sa ospital. Pagkaraang mamatay ng kanyang ama, nakiusap si Alex sa kanyang ina na hayaan siyang tumira sa kanyang lola, kay Patricia Batts na ina ni Tommy sa West Yellowstone, Montana. Pumayag si Alicia na manatili si Alex sa kanyang lola upang tapusin ang school year nito sa fifth grade. Dahil ang akala ni Alicia ay mabuting tao ang ina ni Tommy. Ang akala niya ay relihiyosa ito at nasa mabuting kamay ang kanyang anak na si Alex. Sa bahay ng lola ni Alex na si Patricia Batts ay kasama nito ang asawang si James Sasser Junior, ang mga anak ng mag-asawa na sina Madison Sasser, edad labing-siyete, James Sasser the third, edad katorse, at ang bunsong si H S na limang taong gulang. Laging tumatawag, nagta-text at nagfa-FaceTime si Alex sa inang si Alicia. Kaya ang akala ni Alicia ay nasa mabuting kalagayan talaga si Alex sa piling ng lola nito. Nakiusap pa ang lola ni Alex noon kay Alicia na mag-stay si Alex ng bakasyon sa Montana para maipasyal nila si Alex. At dahil ang buong akala ni Alicia ay masaya ang anak doon, ay pumayag siya. Doon din nagsimula sa kanyang sixth grade ng sumunod na school year si Alex na muling pinayagan ng kanyang inang si Alicia. Pero pagkatapos noon ay naputol na ang dating maayos na komunikasyon ni Alicia sa kanyang anak. Huli niyang nakausap si Alex noong summer twenty nineteen. Pagkatapos noon ay sa text at chat na lamang sila nagkakausap ng anak. Na bandang huli ay hindi na sigurado si Alicia kung si Alex ba talaga ang nagpadala ng mga mensaheng natanggap niya noon mula rito. Ayon kay Alicia, hindi na siya hinayaan ng lola ni Alex na kausapin ito dahil sinabi niyang kukunin niya na ang kanyang anak. Kahit nga ang ina lamang ni Alex na si Alicia ang tanging may kustodiya sa batang lalaki. Ang hinala ni Alicia ay ayaw paalisin ng lola nito si Alex sa kanilang poder dahil sa social security ng yumaong si Tommy. Natatanggap ng lola nito ang seven hundred twenty-five Dollar Social Security benefits buwan-buwan dahil nasa poder nito si Alex. Na bandang huli ay sinabi ng asawa ng lola ni Alex na si Sasser Junior na ang pera na nakukuha mula sa mga benepisyo ng Social Security ni Tommy para sana kay Alex ay ginagamit nila para bayaran ang mga bills. Ang hindi alam ni Alicia ay inalis ng lola na si Patricia si Alex sa paaralan noong September twenty nineteen sa ilalim ng pagkukunwari ng home education. Mula noon ay madalang nang makita si Alex ng sinuman sa labas ng bahay ng mga Sasser. At noon ngang atres ng Pebrero twenty twenty, si Alex ay natagpuang patay sanhi ng pagkakabago nito o pagtama ng likod ng ulo sa isang matigas na bagay. Ano ang nangyari sa batang si Alex? Sa masusing pagsisiyasat ng mga investigador, ay nakakuha sila ng mga cellphone videos na sinasaktan si Alex ng lolo nitong si Patricia, ng asawa ni Patricia na si James Sasser Junior at ng katorse anyos na anak ng mag-asawa na si Sasser the third. Ayon sa ulat, regular na binubugbog ng mga ito si Alex sa pamamagitan ng suntok, sipa at paghataw ng wooden paddle. Bukod sa regular na pambubugbog, ay pinapatayo ng mahabang oras si Alex bilang parusa at pinagkakaitan ng pagkain. Ang mga otoridad ay nakakita ng videos ni Alex dalawang taon bago ang pagkamatay nito, na makikitang malusog na bata si Alex, pero nang mamatay ito ay payat at mukhang malnourished ang bata. Pinaniniwalaan nilang systematic torture at pambubugbog ang ginagawa kay Alex na humantong sa kamatayan nito. Ang lola ni Alex na si Patricia, ang asawa nitong si Sasser Junior at katorse anyos na anak na si Sasser the third ay kapwa sinampahan ng one count of deliberate homicide. Ayon sa mga dokumento ng korte, inaakusahan ang tatlo ng pagpapahirap sa bata at pag-record ng pagpapahirap dito. Ang pang-apat na taong sangkot sa krimen ay si Gage Roush. Ay inaresto din dahil sa felony assault sa isang menor de edad. Sinasabi ng mga dokumento ng korte na si Roush, isang kaibigan ng pamilya, ay makikita sa cellphone video na binubugbog si Hurley gamit ang isang paddle. Ang ikalima ay si Madison Sasser na anak din ni Patricia at tiyahin ng batang si Alex. Ang alibay ng lolo ni Alex na si Patricia at ng pamilya nito, ang batang lalaki ay naging suicidal at nakakarinig ng kung ano-anong tila mga boses. Ayon pa rin sa mga ito, may pagkakataon pa di umano na sadyang sinubukan ni James sa saktan ang sarili sa pamamagitan ng pagpasok sa isang entertainment center.
Sa kabila ng mga alegasyon ng lola ni Alex at ng pamilya nito, sinabi ng mga detectives na wala silang mahanap na anumang record ng pamilya na nag-ulat ang mga ito tungkol sa kakaibang pag-uugali ni Alex. Wala ring record na nagtangkang humingi ang mga ito ng tulong medikal o kung ano pamang psychiatric help para kay Alex. Sinabi rin sa mga detective ng ina ni Alex na si Alicia na sinubukan niyang tawagan ang bahay ng mga Sasser ng maraming beses, ngunit ang mga pagtatangka na iyon ay binablock ng lola. Kabilang sa mga pang-aabuso kay Alex ay pinipilit na mag-ehersisyo ang batang lalaki, tulad ng jumping jacks at wall squats, kasama ang pagtayo sa harap ng electric fan na walang damit kundi ang kanyang underwear. Makikita rin sa mga videos na sinuri ng mga detectives ang pag-spray ng mga suspect sa mukha ni Alex na hindang hindi matukoy na substance na sumunog sa batang lalaki at nagpahirap sa paghinga nito. Sa paghahalughog pa ng mga detective sa bahay, nakita ng mga ito ang pagkain sa bahay na nakalock para hindi ito mapakailaman ni Alex. Ayon sa autopsy ng katawan ni Alex ay nakitang meron siyang mga pasa at sugat sa buong katawan, kabilang isang sugat sa likod ng kanyang ulo na dulot ni Sasser Junior Ang huli niyang ikinamatay ay isang matinding paghampas sa ulo gamit ang isang wooden paddle mula sa katorse anyos na tiyuhin ni Alex na si James Sasser the third. Si Sasser the third ay nagplead ng guilty sa felony deliberate homicide at noong Oktubre twenty twenty ay sinentensyahan ito sa Corrections Department hanggang siya ay eighteen taong gulang. Base sa mga videos na nakalap at investigasyon, si Patricia Batts, ang lola ni Alex, ang siyang nangunguna sa pang-aabuso sa apo. Ang katibayan na ibinigay ng anak ni Batts at Sasser na si Madison ay nagsiwalat kung ano ang pinagdaanang hirap ni Alex sa loob ng tahanan. Si Madison na noon ay labing-siyete pa lamang na nahaharap sa mga kaukulang kaso na may kaugnayan sa pang-aabuso at kalaunan ay pagkamatay ni Alex. Sa huli ay tumanggap ng youth probation sa Montana Department of Corrections hanggang sa siya'y mag twenty-one anyos, bilang kapalit sa pagbibigay ng ebidensya laban sa kanyang mga magulang. Mananatili siya sa probation hanggang siya ay umabot sa edad na twenty-five. Si Gage Roush na eighteen na noon sa oras ng pagkamatay ni Alex at isang kaibigan ng pamilya ay binigyan ng limang taong deferred sentence na nangangailangan ng counseling pagkatapos na magplead ng guilty sa felony assault sa isang menor de edad.
Ang tiyuhin ni Alex sa ama ay kinasuhan bilang isang juvenile at umamin ng guilty sa felony na sinasadyang pagpatay. Nasentensyahan siya sa isang detention center hanggang sa umabot sa edad na labing-walo. Sa isang video ay maririnig si Sasser Junior, ang asawa ng lola ni Alex, na sinasabi kay Alex ang mga katagang, "Wala kang kwentang tao, isa kang walang kwentang nilalang at kahit sino ay hindi ka pagugustuhan. Pagtatawanan ka ng mga tao sa buong buhay mo." Maririnig na tumatawa at nagsasalita ang limang taong gulang na anak ni Sasser Junior at Patricia sa likuran. Sa isang video, tumatalon-talon ang bata sa screen habang si Alex ay inaabuso sa background. Tumatawa rin ito habang tumatawa si Sasser Junior habang minamaliit si Alex. At makikita sa reaksyon ng limang taong gulang na bata na tila normal lang dito ang pang-aabusong nangyayari kay Alex. Si James Sasser Junior na nag-plead ng guilty sa felony deliberate homicide at felony child endangerment at felony tampering noong August twenty twenty-one. Hinatulan siya ni Judge John Brown ng one hundred years na pagkakakulong para sa kasong homicide at sampung taon bawat isa para sa child endangerment at tampering charges. At ang mga sentensyang yon will be served at the same time. Si Patricia Batts ay sinentensyahan ng habang buhay na pagkakakulong dahil sa pagpapahirap at pagpatay sa kanyang dose anyos na apo na si James Alexander Alex Hurley. Si Batts ay nag-plead ng guilty para sa kasong felony criminal child endangerment dahil sa hindi paghingi ng tulong medikal para sa kanyang apo noong ito ay nasugatan ng malubha. Pati na rin sa witness tampering, pati rin sa paghimok sa mga kamag-anak na magbigay ng mga maling pahayag sa mga investigador. Ang lola ni Alex ay nakatanggap ng sampung taong sentensya para sa bawat isa sa mga nabanggit na kaso, bukod pa sa kanyang habang buhay na sentensya. Sa salaysay nito, sinabi ni Patricia na labis daw nitong pinagsisisihan na hindi siya nagpakalola kay Alex sa totoong kahulugan ng salitang lola. Kung mayroon kami dahilan upang maghinala ng isang bata o may kabataan na malamang ay nasa panganib para sa pang-aabuso o kapabayaan, mayroon kang tungkulin na iulat ang iyong alalahanin sa isang child welfare worker. Kung ang bata o kabataan ay nasa agarang panganib, huwag mag-atubiling tumawag ng pulis. Kung ikaw ay isang magulang o kamag-anak at hindi mo na makausap ang inyong anak o mahal sa buhay, huwag itong ipagwalang bahala.
Kung ikaw ay kapitbahay o kaibigan at may nararamdamang panganib, maging mas mapanuri. Don't ignore your gut feeling, increase situational awareness dahil ang pagiging mapanuri sa paligid ay isang mahalagang papel upang maiwasan mo o ng ibang tao ang panganib at maaari makapagligtas ng isang inosenteng buhay. Si Alex ay masayahing bata ayon sa ina nitong si Alicia. Paborito nito ang barbecue at matulungin ito sa ibang tao. Maaaring hindi siya perpekto, pero sino nga ba ang batang perpekto? Walang taong perpekto. At kahit gaano pa kakulit ang isang bata, no innocent child, as in no one, deserves to be tortured to death. Ito po si Miss Maria na nagsasabi sa inyo ng mantenerse seguro. Hanggang sa muli.